So, ayan na naman ang aking naharbat ngayon. At ako'y kakaupo lang dito sa aking kama. Dahil nakaharbat na naman tayo ngayon. Pakita ko sa inyo kung ano naharbat ko. Ito lang yung binaba ko kasi pagod na talaga ang mga paa ko. Pagod na yung paa ko. Yung iba niyan doon sa rooftop, yung mga damit, mga short, ang daming mga short, ang daming mga t-shirt. Pinagkukuha ko na yung mga magagandang t-shirt kasi ipamimigay lang yun. Hindi ko alam kung sinong kukuha nito magpuli. Ngayon, pinagpipilian ko na yun. Hindi ako kumuha ng mga pantalon kasi maliliit. Yung, yung mga bata kasi noon, yung mga binata, maliit yung size nila kaya hindi ako kumuha. Ngayon, ipakita ko lang yung, yung aking nakuha. Anyway, meron pala akong ah, unang papakita ko ay ay! Laki niyan. Ah, diba? Yung binata, sa kanya to. <laughs> Ngayon, yung binata, yung eroplano niyang um, ginagamit ay ginagamit, kapitan kasi siya sa Qatar Airways. Ngayon, Qatar siya, ito Singapore naman. O, di ba? May stand siya. So, sabi ng binata, ay, oh, binata naman yan, kunin mo na lahat ng eroplano. Kaya, kinuha ko ng eroplano. Original to kasi mabigat to eh. Mayroon kasing ganito na, na magaan ito. Hindi ano talaga to. Bakal talaga siya or may ano ba. Basta, something, something like this. Ngayon, yung iba niya nandito. Nandito yung iba niya na eroplano din. Pinakukuha ko na yung mga toys kasi. Di-display ko sa bahay. Ito, kinuha ko rin to. Pang-display ba? Tapos, ayan yung iba na eroplano. Ayan, maliliit. Yan. Singapore Airlines. Apat lahat yan sila. Ito yung pinakamalaki ito. Ngayon, syempre, uh, nung oras na eight o'clock, nandito na ako sa baba. Ayoko na magtrabaho kasi masakit yung paa ko. Nanarado na ako. Si Aswang nandun sa taas, si Pedro nandun sa taas. Pag umakyat na sila sa ganyang oras na tapos na ako sa baba, bababa na rin ako. Ngayon, may mga nakuha rin ako. Ay, hindi, binigay pala ito ni ng amo ko sa akin. Binigay niya to sa akin. Yung mga spaghetti maliliit. O, di ba? Maliliit to. Hindi ito kasi sa akin, maliit to eh. Binigay ni amo sa akin. Mga maliliit na spaghetti. Spaghetti pababa. Yan, mga ganito, pamimigay ko yan sa mga maliliit din. Meron naman ako magagamit. Kaso nga lang, ito siguro sa akin, medyo malaki.
Ang ganda ng mga spaghetti. Ah. So, mamaya ko na siya tutupiin. Pakita ko lang sa inyo. Para meron akong pang vlog. Ah, diba? Sabi ko kasi sa amo ko, sabi niya sa akin, bibigyan na kita ng spaghetti. Ito na. Sabi ko gusto ko yung ano, yung maganda. Ayan. <laughs> Ayan. Kaya, sabi niya yung mga maganda. Ayan. Mga spaghetti pababa. Marami to. Meron kasi akong binabad sa taas. Apat din. Binabad ko. Kasi merong kulay dilaw dito. Ito maganda oh. Pang-iyot. <laughs> Joke lang. Diba? Ganda oh. Ito maganda to. Ito, ito susuot ko to sa akin yan. Maganda, maganda yung kulay. Ito naman maliit. Mango. Ayan. Maliit ito. Ang dami kasi siyang mga ganito. Yung amo babae. Ah, yan. Marami. Maraming ano. Yan. Hindi na kasi yan siya nagsusuot ng mga ganito. Ah. Diba? Ilan lahat yan? Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Plus yung apat, apat, ay, sa taas apat. So, dose lahat. Dose, ang dami. Ayan. Mga maliliit ito. Ito naman kasi, ilagay ko to sa box. Kasi hindi ko magagamit yan kasi maliliit yan. Kasi pamigay ko yan. So, ayan.